Hello guys, magandang araw. Usapang politika po tayo. Kumusta at sino sa inyo dyan ang nakatanggap na o sino sa inyo dyan ang pinapangakuan pa lang? I think parang likas na yata sa atin ng mga Pilipino na kapag paparating ang eleksyon, madalas na instinct o iniisip natin bilang mga mamamayan ay kung ilan kaya ang ibibigay sa atin ng mga politiko. At alam nyo ba kung bakit ang Pilipinas ay lalong lumulubog sa maraming pagkakautang at problema dahil sa mga politikong kurakot? Isa ang dahilan ng pagkalubog ng Pilipinas, ng ating bayan, sa napakalaking utang at maraming problema ay ang dahil sa pinakarampant na korupsyon sa Pilipinas. Ngayon, tayo na mga simpleng mamamayan, madalas natin sinasabi sa mga politicians na sila ang dahilan. Pero actually, hindi lang sila, kundi pati tayo. Dahil kapag paparating na yung eleksyon, isa sa prinsipyong hindi maganda sa mga simpleng mamamayan ay bumuboto nakabase sa laki ng binibigay ng mga politicians. Sa makatuwid, ang ating pagboto ay hindi nakabase sa ating pag-aanalisa kung sino ang mas karapat-dapat na iboto at maupo sa luklukan bilang opisyal ng ating pamahalaan o ng ating bayan. Ang ating pag-aanalisa ay nakabase sa laki ng kanilang pera na binibigay sa atin. Yan ang pinaka-toxic na ugali ng Pilipino pagdating sa eleksyon. Now, hindi ko niyayabang sa inyo ang aking sarili. Naalala ko when I was 17, I think 17 or 18 ako nung time na yan. May lumapit sa akin na nakamotor na mga mag-asawa at may binigay sa akin na sobre na may lamang pera. Then pagkatapos, ang sabi nila sa akin, bigay ni ganito ganyan. Dahil isa ka daw sa mga tutulong para i-endorse ang kanyang pangalan. Well, wala namang masama doon, I think, kung tutulong ka na i-endorse yung pangalan ng tao, kung talagang karapat-dapat yung taong i-endorse mo. O, I mean, sa madaling salita, kung talagang nasiyasat mo kung sino yung taong i-endorse mo. Hindi ko tinanggap kasi para sa akin, sa aking pagkilatis lang, sa tingin ko lang, hindi karapat-dapat maupo sa luklukan or doon sa office position na kanyang tinatakbuhan. To make the long story short, alam nyo na, ang kanilang reaksyon ay hindi maganda.
Nitong last naman, nakaraan pang mga taon, hindi ko na mabanggit kung anong taon yan, hindi ko na naalala rin. Merong lumapit sa akin, nakipag-usap sa akin at nagsabi na kung iboboto daw ng mga members ng simbahan, yung kanilang ini-endorsong politicians, ipapaayos nila yung church. Bibilhan ng mga upuan, pagagandahin. Pero sabi ko sa kanya, medyo sumama pang loob niya nung sumagot ako na ang paglago ng church building, nakabase yan sa paglago ng mga mananampalataya. Ibig sabihin, kung lumago ang kanilang pagmamahal sa gawain ng Diyos, lalago ang church. Hindi sa pamamagitan ng pagbigay ng pera ng isang politician. Tayo ng Pilipino, likas sa atin na kapag dumating yung eleksyon, ang isip agad natin, magkano kaya ang ating tatanggapin? Alam niyo ba kung anong nararapat nating isipin pagdating ng eleksyon? Sino kaya ang karapat-dapat na umupo?